Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong February 29 at March 1, 2024. Ayan mga idol, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 29. Ayan, dito po tayo sa February. Yan po ay 2 pa rin po tayo. 29 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 2 plus 9 is 11. 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 11 is 13. At 11 plus 6 is 17. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 13 plus 17 is 30. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 30. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. 2 plus 11 plus 6 is 19. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 19. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 30, 19 o kaya naman po ay 19, 30. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ito pong 30 at 19. Ayan, isimplify lang po muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito po sa 19, 1 plus 9, yan po ay 10. 10 po ay 2 digits din po yung 10, kaya isisimplify din natin ito. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol. At dito naman po sa 30, ayan, sinimplify din po natin. Kaya naging 3 plus 0 is 3. At ito po yung sinumada natin. Ito pong 1 tsaka 3. At unahin natin ang 1. Ayan, sumada natin. Kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Kinuha rin natin dito ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 1. At isunod naman po natin ang 3. Dito naman po sa 3, kunin muna natin itong 30.
Ayan, kinuha natin dito yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. At kinuha rin natin ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Then 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po dyan yung 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 29. Meron tayong 1, 10, 19, 37, 28, 3, 30, 12, 21 at 39. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang natin, pili lang po tayo rito kung ano po yung mga kursonada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 12 at 12 at 28. Then 19, 19 at 3. Ayan. Then 10 and 21. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon nating nakuha sa atin pong sumada ngayong February 29. Meron tayong 12-28, 19-3 at 10-21. Sa mga sample natin ito ay pwedeng-pwede rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin kayong kumuha o magdagdag pa sa taas dito sa mga naka-encircle natin mga numero kung ano pa po yung mga kursonada nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 29. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong March 1. Ayan mga idol, nasa buwan na po tayo ng March. At ayun, umpisahan po natin, dito tayo sa March, yan po ay 3. Ayan, dahil nasa ikatlong buwan na po tayo ng taon. Ayan, 3. Then 1 sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. I-simplify lang po muna natin yung mga number natin ito. Ayan, 0 plus 3 is 3. 0 plus 1 is 1. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 3 plus 1 is 4. At 1 plus 6 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 4 plus 7 is 11. Yan naman po yung unang numero natin dito. Meron tayong 11. At yung pangalawang numero natin, yan dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung numero natin ito. Yan, itong tatlo dito sa gitna. 3 plus 1 plus 6 is 10. At ito po yung ating pangalawang numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin itong matayaan. G's 11 o kaya naman po ay 11 G's. Yan, pwedeng pwede na pong kombinasyon yan. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, yan, simplify lang natin. Dito po sa 10, 1 plus 0, ayan, 1 po ulit tayo dito.
Ayan. At sa 11 naman ay 1 plus 1 is 2. Yan po ang isusumada natin, 1 at saka 2. Ayan, unahin natin ang 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At pwede rin dyan yung 28. Yan, sumada 28, 2 plus 8 is 10. Pwede rin yung 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10, at 37, sumada 37, 3 plus 7 is 10. At dito naman po sa 2, kunin muna natin itong 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 20, sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 2. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March 1. Ayan, meron tayong 1, G's, 28, 19, 37, 2, 11, 20, 38 at 29. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 10 at 29. Then, 11, 28, at 2 and 19. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Meron tayong kombinasyon dito. At mga sample lang po naman itong mga nakuha natin dito. Pero kung okay po sa inyo ay pwede nyo rin pong matayaan. Ayan, meron tayo rito 10:29, 11:28 at 2:19. Ayan, pwede na rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin kayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 29 at March 1, 2024. Maraming maraming salamat po.